Samantala oras, ganap ng alas sais disisais na po ng uh, umaga. Tuloy-tuloy tayo sa iba pang mga report. Galing ng Iloilo, puntahan natin ang Maguindanao. Itong mahigit labing apat na milyong uh, pisong halaga ng smuggled na sigarilyo abay nasabat ng Parang M P S sa pangunguna ni Police Lieutenant Colonel Erwin G. Tabora, Chief of Police ng Parang Police Station. Alamin natin ang detalye ng balitang ito. Napakarami mga kaibigan nang nasabat dito sa lugar na ito. Detalye ng balita, alamin natin kasama ang Jomar Abdul.
Thunder Radio Live Reports.
Limang daan labing lima na kahon na, na may halagang fourteen point six million pesos ng mga smuggled cigarettes ang nasabat ng Parang Municipal Police Station sa pangunguna ni Police Lieutenant Colonel Erwin G. Tabora, Chief of Police ng Parang Municipal Police Station, sa kanilang anti-smuggling operation bandang alas dose trenta ng tanghali nitong araw ng linggo sa Compact Timbangan P N P Checkpoint sa Barangay Sarmiento, bayan ng Parang, Maguindanao del Norte. Nahuli naman ang tatlong mga smugglers na kinilalang sina alias Edwin, Roger at Julius na pawang mga residente ng bayan ng Parang, Maguindanao del Norte. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Erwin G. Tabora, Chief of Police, ang nasabing operasyon ay dulot ng pinagsama-samang pagsisikap ng Parang Municipal Police Station bilang pagsuporta sa nabanggit na direktiba ng Chief P N P laban sa lahat ng uri ng kriminalidad. Ang nasabat umano ng mga sigarilyo ay mula sa bayan ng Parang at Zamboanga City na nakatakdang ipuslit sana sa bayan ng Libungan sa probinsya naman ng North Cotabato. Pinapurihan naman ni Police Colonel Sultan Salman Harun Sapal ang siyang Provincial Director ng Maguindanao del Norte P P O. Ayon sa kanya, nais kong purihin ang pinaigting na intel driving operation sa ginagawa ng tropa ng Parang Municipal Police Station para maharang ang ganitong uri ng ilegal na aktibidad ng kalakaran sa kanilang area of responsibility. Nagpasalamat naman si Police Lieutenant Colonel Erwin Tabora sa lahat ng mga kababayang Paranggenyos sa kanilang naging kooperasyon sa kapulisan para mas lalong maging tahimik at mapayapa ang bayan ng Parang dahil sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka.
Jomar, oh, dahil uh, nakita ko to yung uh, ano eh, may video ka dito eh, di ba? Uh, kasama ka ba nung uh, maharang itong mga talaga namang uh, karton-karton? <laughs> Napakarami itong sigarilyo kasama Jomar, kasama ka ba sa operation ng P N P nung time na yan?
Mm-hmm. Yes, tama ka kasamang Spark, dahil uh, katong uh, pagbaba pa lang ng uh, mga kontra, uh, itong kontrabando ng talagang karton-karton ito kasamang Spark, ha?
Oo. Mm.
Bulto-bultuhan ito at uh, hindi natin nakalain na ito pala abot pala sa five hundred fifteen na kahon itong sigarilyo na ito at hindi lang po thousand yung halaga dahil milyon mga kasama dahil abot po sa labing apat na milyong halaga nitong smuggled na sigarilyo na ito.
Mm. Naku, talaga naman, oy, uh, grabe kadami kasamang Jomar eh. At uh, hindi ito ano ha, hindi ito brand ng Berlin kasamang Jomar ano.
Opo, ito, itong brand ng sigarilyo na ito ay uh, bago lang ito sa ating pandinig at bago din dati nakita itong uh, sigarilyo na ito.
Oo, hindi ako pami- Tama ka dyan. Oo, hindi ako pamilyar kasama Jomar sa pangalan eh, <laughs> di ba?
Oo, ito bagong-bago ito, kulay green ito kasamang uh, Spark, dahil uh, itong uh, isa naman ay kulay brown.
Oo.
Uh, bago lang talaga ito sa paningin natin at itong pangalan itong brand ng sigarilyo na ito.
Oo, ayun. Ah, saan na raw yung mga sigarilyo ngayon kasama Jomar?
Kahapon ay uh, sa huli nating uh, dako dahil uh, hapon na tayo umu- uh, umalis doon sa ating pong uh, Parang Municipal Police Station uh, dahil kinuha nga natin yung talagang uh, full details at uh, gaano ba karami ito at uh, ilang kahon.
Mm. Mm.
Ito nga, napag-alaman natin na nasa five hundred fifteen at uh, yung kanyang halaga ay nasa mahigit fourteen point six million pesos. Uh, kahapon ay nandoon pa sa harapan po ng ating uh, Parang Municipal Police Station at ayon sa ating panayam kay uh, Police Lieutenant Colonel Erwin Tabora ay uh, turn over lang sila, ay turn over nila sa Bureau of Customs dahil sa kanila daw ito nakasaad o ito dapat may turn over sa kanila kasama.
Oo. Oo, okay, oo. Aba, at uh, medyo may kagulangan din yung uh, nagpuslit nito kasama Jomar, siniksik doon sa loob ng ano ha, ng uh, panel panel van.
Hmm, yung uh, itong uh, yan, kinargahan ng uh, mm, wing van ito.
May palay, may palay pa kasama Jomar ha. Palay ba ito, bigas?
Uh, ang uh, technique nila o kasamang Spark ay uh, dahil itong ganitong mga uri ng sasakyan dito sa ating area ay uh, magde-deliver ito ng mais.
O wing van? Hmm. Ah, mais.
Pero ang ginawa nila, oh, oh, ginawa nila kasamang Spark ay uh, nilagay nila sa pinakadulo o unahang bahagi ng uh, naturang wing van.
Hmm. Oh.
Pagkatapos ay uh, ginawa nila dito naman sa hulihang bahagi ay dito nila gilagay itong mais na sako-sako.
Mais. Mm.
Pero oh, nung i-check ng ating mga otoridad ay nabulaga sila na yun pala nga sa unahang bahagi nitong uh, sako-sako na mais ay may laman pala na kontrabando ng illegal na smuggled na sigarilyo.
Mm, ito ba kasama Jomar ay may timbre o talagang aksidente lang na makita itong mga karton-karton na sigarilyo dyan sa loob ng wing van na yan?
Uh, ayon sa ating uh, panayam kay uh, Lieutenant Colonel Tabora, ayon sa kanya ay uh, dahil nga sa pinalakas na intel uh, driving operation nila, kaya nakasakote nila itong uh, napakaraming illegal na kontrabando ng sigarilyo.
Mm. Oho, so ibig sabihin may timbre ito sa ating mga otoridad. Ah.
Hmm, tama ka yan. Yun nga po, yung ating uh, sinasabi ni uh, Police Colonel Tabora. Nagpapasalamat siya sa lahat ng uh, mga kababayan na patuloy nang uh, nagbibigay suporta at uh, nagsusumbong sa lahat ng uri ng kriminalidad dito sa bayan ng Parang. Para talagang uh, ito pinapaigting ni Colonel Tabora yung uh, kanya pong pagpapaigting sa anti-criminality at uh, itong uh, mga illegal na uri ng kriminalidad na sana ay masawata na ito para maging tahimik ay yung komunidad.
Oo. Ayan, kasamang Jomar, yung may mga dala nito, yan ba kawawa naman? Ito ba kasama ba dyan yung talagang totoong may-ari ng mga sigarilyo sa wing van o mga pahinante lang ito?
Itong uh, <clears throat> ito nga pahinante, dalawang driver na ito kasamang Spark at isang uh, pahinante, ay ayon naman sa kanila, ay uh, hindi nila alam na yung uh, karga nila ay isa palang uh, smuggled cigarette dahil nga alam nila na itong ganitong uri ng sasakyan ay isang uh, ang laman sa loob ay mais lamang ay turn at uh, ito ay i-deliver sa kung saan man ito ay dapat i-deliver.
Oo. Hmm.
Ay hindi pala nila alam na, na uh, harangin sila ng kapulisan at i-check yung laman. Nako, sigarilyo pala yung laman ng kanilang uh, sasakyan.
Oo, imposible naman kasamang Jomar, hindi nila alam yan dahil uh, sila ang driver at pahinante.
Mm, tama ka kasamang Spark, yun nga po doon sa isang driver nating nakapanayam ay uh, sabi niya, hindi ko talaga alam, sabi niya sir, na uh, dahil ako'y inutusan lamang at ako'y driver lamang, uh, hindi ko po alam niya itong uh, nasa loob nitong uh, sasakyan na aking minamaneho.
<laughs> Ah, di ba? Oo. Oo. Oo, ibig sabihin, iba yung nagkarga. Hindi kasama diyan yung uh, hindi alam ng driver at pahinante na may kinakarga sa loob ng sasakyan nila, wala sila sa lugar.
Mm, yun lang ang uh, hindi natin alam kasamang Spark dahil nga pagka yung tao nga naman na uh, hindi natin masisi pagka nahuli ay uh, talagang uh, meron silang karapatan na itanggi yung uh, mga ganitong uri ng uh, ganito pa naman, napakarami pa naman kasamang Spark ay kay akuin mo, di ba?
Oo. Sa bagay. <laughs> Oo. Oo, <laughs> tama ka dyan. Kaya eh, eh, imposible rin naman, Jomar, sa dami niyan, hindi mo alam na mayroong kinarga sa loob ng sasakyan mo na ganyan karaming sigarilyo, di ba?
<laughs> Yun.
Sobra naman kung hindi mo alam yan. Ah.
Mabait naman yung ating C O P.
<laughs> Oo, eh, na-interview natin ito nakaraan, di ba?
Oo, ito ay mabait talaga ito kasamang Spark at uh, nag-dial na sa atin ito para naman uh, makapasama nga tayo dito sa nasabing operasyon.
Ah, okay. Hmm. Ayun, ah, sige, kumusta muna tayo kay uh, Colonel Tabora, ano? Ah, na, sige, kasama Jomar, maraming salamat, ha.
Yan, maraming salamat kasama Spark. Yan lang muna ang ating pag-ulat mula po naman dito sa rehiyon ng Bangsamoro, Jomar Abdul, para po naman sa mga balitang bago at mabilis. Thunder News, Philippines.
Thunder Radio Live Reports.
Oo, talaga naman oh, napakaraming sigarilyo mga kaibigan. Uh, walang uh, binatbat yung mga nakumpiskang sigarilyo dito sa Palawan, ha. Sa dami na nakumpiskang sigarilyo dyan sa Parang Maguindanao. Sobrang dami mga kaibigan. Talaga naman, oh. Milyon, ilang uh, milyon yan? Maabot ng uh, nasa fourteen ba? Oh, fourteen million, ha? Talaga naman, oh. Isa ang bagsakan lang yan, ha. Sa bagay, kung pinagsama dito sa Palawan, yung dalawang magkasunod na operation dyan sa Brooke's Point, talaga naman, oh, eh, mas marami yun. <laughs> Kaya lang, dalawa kasi yun eh. Dalawang, uh, dalawang ano eh, dalawang bodega eh. Ito, isang bagsakan lang eh. Talaga naman napakarami.